Yan, isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Pero hindi po maganda ang panahon. Naambon po ngayong gabi. Ayan o. Maambon po ang panahon ngayon. Ayan ang mga ilaw sa poste ng Meralco. Yan po ang kabilang mga kapitbahay. Tapos, ngayong gabi po, ayan. Yan, yung dating tirahan ng aking mga apo, ng aming isang anak, ayan, iba na po ang nakatira. Kasi lumipat na po sila sa Batangas kanina. Kaya wala na po kaming pupuntahan o lilipatan, wala yung mga apo. Kaya medyo malungkot na gabi. Yan, unang gabi na wala na sila dyan. Andoon na sa kanilang sariling bahay sa Batangas. Meron pa naman po kaming isang apo na baby dito. Pero medyo sad kasi 5 years. 5 years po mahigit na kasama namin sila dito sa ano, sa lugar na to. Yan, nangupahan po sila dyan. 5 years. Pero salamat sa Panginoon kasi binigyan na po sila ni Lord ng sarili nilang bahay. Napakabuti po ng Panginoon. Meron din po yung iba kong anak na may mga pamilya na. May mga sariling bahay na po sila. Tapos yung isa po nandito. Yan, dito po sila sa aming garahe kasi wala na po kami makakasamang anak kapag lahat sila ay lumipat sa kanilang mga sariling tahanan. Kaya sabi ko, eh, dito na muna yung isa. Meron kaming baby na apo at si Bunso, andito pa naman, nag-aaral pa ng college. Ganun, no, mga kaibigan, ng buhay ng isang lola. Kapag malalayo na ang mga pamilya ng ating mga anak, tayo ay nakakaramdam din ng kalungkutan, lalo na pag hindi tayo sanay. Pero masasanay din dahil nung panganay ko ay nasa Davao, sanay din. Yung anak niyang isa ay nasa nanay din. So, nasanay din. Tapos, ang pangalawa kong anak ay nasa dulo din ng Laguna. Kasanayan lang. Kaya lang ito lang talaga ang ano. Kasi andito sa aming harapan, mula nung baby hanggang sa Nag 5 years old, 3 years old yung bunso. Ay nasa amin. Pero ganun talaga, mga kaibigan, ang buhay. Hindi natin pwedeng pigilan ang ating mga anak kasi nakalagay yan sa Biblia na kapag ang ating mga anak ay may mga sarili ng mga pamilya, sila ay lalayo o iiwanan nila ang kanilang mga magulang at sila ay magbi-build ng sarili nilang tahanan. Aray ko, sariling pamilya. Sa simula lang po yan malungkot. Paglipas po yan ng mga araw, eh, maalis din po yan ang lungkot. Pangalawa, dumadalaw naman po sila dito. Yun nga lang, hindi lang nakasanayan kasi pagising sa umaga, sumisilip-silip na ako dyan sa kanilang bahay. Sa gabi, pag ganitong nagbi-video-video ako, sinisilip ko din sila. Tapos pagigising ako ng mga hating gabi o kaya ay alanganing oras ng madaling araw, sinisilip ko rin sila. Baka yung gate nila bukas na, baka merong mga taong ano. So, yun, ganun lang. Ganun lang talaga ang magulang. Hindi natin pwedeng pigilan ang ating mga anak. Kaya yan lagi ang sinasabi ko na kapag magkakasama pa, mag-ipon ng mga happy memories para kung magkalayo-layo man, at least maalala yung mga masasayang samahan ng pamilya, di po ba? Eh, ako po, isa po akong nanay na ayoko pong mag-emote. Sinanay ko pong aking sarili, pinag-aralan ko talaga na hindi po maging emotional. Dahil naranasan ko na po yung pagiging emotional. Kaya, ngayon po ay hindi na talaga kailangan paglabanan, di po ba? Yan, mga kaibigan, alam mo ang panahon, alam niyo ang panahon ngayon ay malungkot, umaambon po, tapos madilim po yan. Wala pong ulap na puti, kundi itim po ang ulap. Ibig sabihin, masama ang panahon. Tapos, malakas po ang ano, ng hangin, simoy ng hangin. Mabilis, kaya kapag maglalayag ka sa karagatan, eh, maalon po yan. So, delikado. Manatili muna sa ano, sa lupa. Maghintay na lang yung mga bibiyahe na dadaan sa karagatan, maghintay ng magandang panahon. Yan, mga kaibigan, isa pong magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong panunood sa aking mga videos. Thank you so much po. God bless us all po. Bye.